Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Balitanghali. Kuha sa CCTV ang pagparada ng kotse na yan sa tabing kalsada sa Dasmariñas, Cavite. Maya-maya lamang sumulpot ang isang kotse at bumangga sa likurang bahagi ng nakaparadang sasakyan.
Matapos ang insidente, umatras ang nakabanggang kotse, bumuelo at saka tumakas. Sinubukan pa siyang habulin ng driver ng nabanggang kotse. Hawak na ng biktima ang CCTV footage at plate number ng sasakyan para mag-report sa Traffic Investigation Office ng lungsod.
Patuloy pang bumababa ang water level sa Angat Reservoir.
Abiso ng PAGASA, sa loob ng 2 hanggang 3 araw ay posibleng sumadsad na yan sa minimum operating level na 180 meters.
Sa ngayon po ay nasa 180.73 meters ang tubig sa Angat. Mas mababa po yan kumpara sa record nito kahapon. Ayon sa hydrologist ng PAGASA na si Elmer Caringal, depende sa mga ulang tatama sa watershed ng dam ang posibilidad ng pagtaas o ang patuloy na pagbaba ng water level nito.
Kung naabot daw ang minimum operating level, posibleng bawasan ang power generation nito. Ang posibleng epekto nito sa publiko ngayong mainit din ng panahon, alamin natin sa panayam natin mamaya sa National Water Resources Board. Sa Angat Dam, kinukuha ang malaking bahagi ng tubig para sa mga bahay sa Metro Manila at karatig lugar. Pinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos ang utos ng China na hulihin ang mga banyagang iligal umanong papasok sa South China Sea.
That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines.
Iniulat ng isang Hong Kong-based Chinese media na pinapayagan ng China ang kanilang Coast Guard na hulihin ang anilay magtetrespass sa kanilang border simula June 15. I-detain daw ng hanggang 60 araw ang mga mahuhuli ng walang paglilitis. Sabi ni Pangulong Marcos, gagawin nila ang anumang hakbang para protektahan ang mga Pilipino. Sa panayam ng unang hirit kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, sinabi niyang isa na namang empty threat ng China ang utos. Para sa ilang senador, kung gagawin ito ng China, maaaring magsampa ang Pilipinas ng kaso sa International Tribunal for the Law of the Sea o ITLOS laban sa China. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Chinese Embassy pero hindi pa sila sumasagot.
Abiso para sa mga motorista, pumreno na ang rollback sa diesel at kerosene matapos po ang 4 na linggong sunod-sunod na bawas presyo. Sa anunsyo po ng Shell, Sea Oil at Clean Fuel, may dagdag na 25 centavos sa kada litro ng diesel. Epektibo po yan bukas. May oil price hike din ang Shell at Sea Oil sa kerosene na 30 centavos kada litro. Samantala, magpapatuloy sa ika-4 na linggo ang rollback para sa gasolina. May tapyas po yan na 10 centavos kada litro simula bukas. Sa mga naghahanap po ng murang bigas, may ibinibenta ang gobyerno na 29 pesos per kilo na bigas. Ayon po sa Department of Agriculture, mabibili po yan sa 5 Kadiwa store sa Metro Manila. Tulad sa Central Office ng Kagawaran sa Quezon City, maging sa Bureau of Plant Industry sa Malate, Maynila at sa Kadiwa Stores sa Caloocan, Valenzuela at sa Las Piñas. Hanggang 5 kilo lamang po ang pupwedeng bilhin ng kada household. Sa ilang pamilihan sa Metro Manila, naglalaro ang presyo ng bigas mula sa 46 hanggang 67 pesos ang kada kilo. Depende po yan sa klase at kung imported pa o local.
Huli cam ang pagnanakaw sa isang motorsiklo mula sa loob ng isang bahay sa Tanay, Rizal. Ang tumangay nito ang houseboy na kalahating buwan pa lang namamasukan sa biktima. Balitang hatid ni James Agustin.
Masdan ang paglapit ng isang lalaki sa nakaparadang motorsiklo sa bahay na ito sa Tanay, Rizal. Sa anggulo namang ito ng CCTV, kita na inilalabas na ng lalaki ang motorsiklo mula sa gate ng bahay. Sinakyan niya ito, tsaka umalis sa lugar. Ang motorsiklo tinangay na pala ng houseboy na 15 araw pa lang namamasukan sa bahay. Kwento ng may-ari, tatay niya ang unang nakapansin na wala na sa kwarto ang houseboy.
Nag-check din kami sa mga area kung sa ano yung mga possible na nakuha niya kasi nga umalis siya nang hindi nagpaalam. And then isa sa mga na-check namin yung una is yung mga dogs namin and mga puppies namin. So wala naman. And habang umiikot nga kami, isa sa mga motor na nakalagay sa area ng lanay namin, na-discover namin nawawala na.
Nakakumpirma lang daw nila na ang kanilang houseboy ang tumangay sa motorsiklo nang i-review na mga CCTV footage. Nakilala ang 35 anyos na houseboy na si Leonardo Bergonia. Nai-report na ang pagnanakaw sa Tanay Municipal Police Station. Nasampahan na rin ang reklamong paglabag sa new anti-carnapping law ang suspect.
Sa lahat po ng mga nakakakilala sa taong ito, ipagbigay alam lang po sa atin sa kinauukulan, lalo na po sa Tanay Municipal Police Station para agad po nating masugpo ang taong ito at wala na pong mabiktima.
Nagsasagawa ng investigasyon ang Tanay Police. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hello at happy Monday mga mare at pare! After 5 years, may continuation na ang Hello Love Goodbye ni na Alden Richards at Kathryn Bernardo. Mapapanood muli ang blockbuster tandem na KathDen sa sequel movie na Hello Love Again. Yan ang first power collab ng Star Cinema at GMA Pictures. Present sa announcement ng pelikula kahapon ang mga opisyal ng GMA Network at ABS-CBN. Kabilang sina GMA Network Senior Vice President at GMA Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez, First Vice President of Public Affairs and GMA Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, GMA Vice President for Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz, at Sparkle GMA Artist Center Vice President Joy Marcelo. Sa panig ng ABS-CBN, naroon si ABS-CBN Corporation President and CEO Carlo Katigbak, COO for Broadcast Cory Vidanes, Head of ABS-CBN Film Productions Incorporated Chris Gasman, at Vice President and Head of Integrated Corporate Communications Kane Errol Choa.
3 years in the making and it's worth the wait. I'm very happy that this is the first collaboration between Star Cinema and GMA Pictures. And marami pang susunod, kaya that's double the excitement.
From Hong Kong, itutuloy ang OFW love story nina Ethan at Joy sa Canada. Mixed emotions nga raw ang bidang sina Alden at Kathryn sa panibagong project na ipalalabas na sa November 13.
Parang panaginip, hindi po kami, well ako po and kaming lahat po, hindi po kami makapaniwala na finally it's happening.
Ang dami kong questions. Ang dami kong gusto malaman. Kamusta si Joy? Is Ethan okay? Nag-survive ba yung LDR nila? I think Hello Love Again will provide all the answers.
Tumakbo ang dalawang lalaking yan sa C5 Road sa Taguig maya-maya. Inabutan nila ang puting sasakyan na mabagal ang andar dahil sa traffic. Mula sa bukas na bintana, agad hinablot ng isang lalaki ang bag na nasa passenger seat. Nagsasagawa na ng backtracking ang pulisya para mahuli ang mga suspect. Hinihikayat din nila ang mga biktima na dumulog sa pulisya. Abiso mga kapuso, muling magyayellow alert ang power grid ng Luzon at Visayas mamayang hapon. Ayon sa NGCP, simula yan mamayang alas 2 hanggang alas 4 ng hapon sa Luzon Grid. 8 oras naman sa Visayas Grid simula alauna ng hapon. Sabi ng NGCP, ilang planta pa rin ang hindi gumagana o tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Itinataas ang yellow alert kapag kapos ang reserbang kuryente sa contingency requirements ng transmission grid.
Mga kapuso, mainit man po ang panahon ay malaki ang tsansa ng ulan sa ilang panig ng bansa. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather, eh halos buong northern at central Luzon po ang uulanin sa mga susunod na oras. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Uulanin din po ang ilang pang panig ng bansa kasama na ang Metro Manila. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nakakaapektong weather system sa malaking bahagi ng bansa habang umiiral po na shear line naman sa extreme northern Luzon. Pababa na po sa minimum operating level ang tubig sa Angat Dam. Eh, papaano na nga ba ang supply at allocation ng tubig natin? Pag-usapan na po natin yan kasama ang Policy and Program Division Chief ng NWRB, si Engineer Susan Abaño. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga rin po.
Ano po ang plano ninyo sa water allocation para po sa Metro Manila sakali nga ho na malagay, no, sa alanganin yung tubig po sa Angat Dam?
Ang naibigay po natin for the month of May, May 1 to 15 ay 52 CMS at nagpatuloy po ito from May 16 to 31. Full allocation po ang binigay natin sa MWSS na 52 CMS.
Okay, pero may aasahan ho bang water service interruption sa mga water concessionaire na kumukuha po ng tubig sa Angat Dam?
Since alam po natin na full allocation po ito, dapat po wala po, kaya lang nagkaroon po tayo ng pagkakaroon po ng water conservation, katulad po ng MWSS, ang sabi po nila, magbabawas po sila ng pressure sa gabi from 10 to 4. Okay.
Alright, pero ano ho yung mangyayari naman ano, dun sa mga taniman na nangangailangan pa rin po ng irigasyon? Baka maapektuhan ano, dahil yung mismo pong rasyon na nga sa tubig pang-inom at sa iba pang basic, eh, ganito po ang mangyayari, no, nasa critical level o ano po, operating hindi na sa tamang alokasyon.
Ang binigay po natin sa NIA from May 1 to 15 ay 25 CMS. Kasi po meron pa pong mga hindi patapos pa po yung pagtatanim nila at malapit na po yung anihan. And from May 16 to 31, almost lahat po nakaani na, nagbigay pa rin po tayo ng 12 CMS para sa NIA.
So okay pa rin po naman yon, ano?
Opo, okay po.
Okay.
Kasi po halos patapos na po yung pananim nila, nag-aani na po yung mga farmers natin.
Okay, marami pong salamat, ma'am, sa inyo pong oras na ibinigay sa Balitanghali.
Salamat din po at magandang umaga.
Yan po naman si Engineer Susan Abaño ng NWRB.
Ito na ang mabibilis na balita.
Tumatawid ang babaeng yan sa isang kalsada sa Dasmariñas, Cavite, kasabay ang isang nakabisikleta. Dumating ang isang motorsiklo at nabundol ang babaeng tumatawid. Napahiga sa kalsada ang babae. Tumilapon naman ang rider. Agad na rumisponde ang mga rescuer at traffic enforcer sa lugar at dinala sa ospital ang babae. Ang rider tumakas daw habang kinakausap ng mga otoridad. Sa Dasmariñas pa rin, kuha sa CCTV ang pagtawid ng isang lalaki sa pedestrian lane nang mabundol siya ng pampasaherong jeep. Sa tindi ng impact, tumilapon ang biktima. Agad na dinala sa ospital ang sugatang lalaki. Ayon sa pulisya, nag-uusap na ang magkabilang panig.
Balik Pilipinas na po ang Pinay fencer na si Sam Catantan. Sinalubong siya kaninang umaga ng kanyang pamilya at mga taga-suporta. Looking forward daw si Sam na makasama muli ang kanyang pamilya bago muling sumabak sa training kasama ang Philippine National Fencing Team ng 2 linggo. Pagkatapos po niyan, babiyahe naman siya sa Europe para sa 2 linggong training camp sa Italy at isang buwan naman sa France. Sasabak si Sam sa 2024 Paris Olympics na unang pagkakataon para sa isang Pinoy fencer sa loob ng mahigit 3 dekada.
Nagsimula ng NCAA Season 99 Volleyball Finals Series. Ang Game 1 nakuha ng Benilde Lady Blazers at Perpetual Altas. Ang Sports Bites hatid ni Mav Gonzalez.
Na-sweep ng Benilde Lady Blazers ang Game 1 ng Best of 3 Finals ng NCAA Women's Volleyball Season 99 sa Filoil Arena kahapon. Nakipagpalitan ng spikes at blocks ang Letran Lady Knights na nagbabalik NCAA Finals matapos ang 12 taon. Pero kinapos sila at natapos ang first set sa 25-21 para sa Benilde. Sa second at third sets, nakuha na ng Benilde ang rhythm nila at nakalayo ng score.
Gamit!
Sinubukan pa ng super rookie ng Letran na si Gia Maquilang na isalba ang laro.
Maquilang!
Nang isang puntos na lang ang Benilde sa panalo, pinahirapan sila ng Letran. Pero hindi natinag ang defending champions at tinambakan ng Benilde ang kalaban 25-15 at 25-14. Best player of the game si Mitch Gamit na may 11 spikes at 3 block.
Sobrang saya po and thankful din na magaan yung game namin. Nagawa ng bawat isa yung part nila.
Ayaw naman daw ni Coach Jerry Yee na umabot pa sa Game 3 ang finals.
Sila nagkakaroon ng kumpiyansa, yung kalaban, I mean, nagkakaroon ng kumpiyansa, nagkakaroon ng idea na kaya nila. So, we would like to keep it grounded. Mga ganyang 3-game series, syempre, yung number 1, yung puhunan, and then nag-set ka na kumbaga ng tempo for the next games.
Mas mainit naman ang laban sa Game 1 ng Men's Volleyball Finals sa pagitan ng Perpetual Altas at EAC Generals. Umpisa pa lang, matindi na ang rallies at nasungkit ng Generals ang unang set. Pero nakabawi ang three-time defending champions Altas at dire-diretso nang nakuha ang second to fourth sets.
Nawala po yung focus namin kasi na-overwhelm po kami sa tao kasi first time ulit namin maglaro sa ganito karaming tao. So yun, ayun, sinabi ni Coach na ibalik lang namin yung sarili namin. Then naibalik naman namin, nakapaglaro kami na maayos.
Sa susunod na linggo, May 26, ang Game 2 ng NCAA Volleyball Finals. Mav Gonzalez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Wagi ng mga gintong medalya sa mga sinalihan nilang tournaments ang Olympians na sina EJ Obiena at Carlos Yulo. Nanguna si EJ sa 2024 US ATF Los Angeles Grand Prix sa Amerika. Na-clear niya roon ng 5.80 meters. Nananatili siyang number 2 sa world rankings ng pole vault. Sa Uzbekistan naman, panalo ng apat na gold medal si Carlos Yulo sa 2024 AGU Men's Artistic Gymnastics Asian Championships. Para yan sa vault, parallel bars, floor exercises at sa individual all-around event na naibalita na namin noong Biyernes. Sa juniors division naman, panalo ng ginto ang nakababatang kapatid niya na si Carl Eldrew Yulo sa vault apparatus. Good job sa inyo, EJ Carlos at Carl!
Itinanggi ni dating Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. na siya ang nag-utos na ipatigil ang operasyon ng PDEA sa isang condo unit sa Makati City. Ang sinasabing condo unit ang lugar kung saan umano gumamit ng ilegal na droga ang ilang personalidad noong 2012. Batay po yan sa leaked report ng PDEA. Sa pagdinig sa Senado, itinanggi ni Ochoa na kilala niya si dating PDEA agent Jonathan Morales na siyang nagturo kay Ochoa na nagpatigil daw sa operasyon. Hindi raw nakita ni Ochoa ang sinasabing leaked report ng PDEA kaugnay sa operasyon. Nauna nang itinanggi ng PDEA na totoo ang sinasabing report ni Morales kaugnay sa operasyon. Kahit umuulan sa ilang lugar, abay tag-init is not yet over.
Ang isang tuta nga raw sa Bulacan, sabay-sabay na ang pag-inom ng tubig, pagtulog at <laughs> pagpapalamig.
Ito ang nahuli cam niyang trip.
Ayan o, ang aso pong hate, ang init. Abay sa water dispenser, kumakapit. <laughs> Yan ang Beat the Heat entry ng tutang si Peachy. Ang kanyang inuman eh naging instant tambayan.
Kwento ng fur mom na si Sheila, fresh from the bath at may aircon naman ang kanyang alaga. Pero dahil sa maalinsangang weather, abay, napasyesta sa kanyang dispenser.
Salumbaba pa si Peachy sa kanyang post ala Sleeping Beauty. Hit ang video with more than half a million views.
Palamig ka lang dyan, Peachy. Ikaw ay trending!
Trending! Abay, marami sigurong bibili ng ganyang <laughs> water dispenser sa mga pets nila.
Oo nga, may water dispenser para sa pets.
Nakakaantok ba pag na ganyan ng pwesto, no?
<laughs> Oo, feel na feel niya, oh.
Mukha nga eh, no?
Tignan mo, eh, yung mga bilbil, nega na. <laughs> Di ba?
<laughs>
Nakatulog na halos dun sa kanyang dispenser. Ganyan kainit, no?
Oo. Oh yes.
Oo.
Siyempre, imagine mo sila nga may balahibo pa. Tayo init na init, wala.
At kakaligo lang yan, ha?
Oo. At hindi sila
At may aircon pa. Sosyal na
Oo.
oo, hindi. Ang mga aso kasi hindi sila nagsisweat sa katawan, sa ilong lang.
sosyal. <laughs> Ay, oo. Kaya ang mainit.
Eh, maliit lang yung portion na yun. So, hindi sila nakakapagpalamig, ika nga.
Ayan. Yes. Very good ka dyan, ha? Yung kanyang fur parent.
Correct.
At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Magastos yung... Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.